Mister Chair, katulad ko po, at hindi lang po ako, marami po sa, sa hanay namin, ang halos ay walang pinag-aralan. Aminin na po namin na kaming mga magsasakay hindi ganun nakatapos ng pag-aaral, lalo na yung mga matatanda.
Wala naman hong usapin dito kung nag-aaral kayo, hindi.
Opo, pero yung...
Kaya nga ho kayo naririto dahil nais nating mapakinggan, makuha ang inyong punto de vista, pinakikinggan natin kayo para yung pagbabalangkas ng batas ay maipas, maipapasok yung inyong mga concern.
Opo, Mister Chair, ang sinasabi lamang po namin ay tungkol sa requirements. Mister Chair, napakasakit isipin na sinasabi ninyong lahat, bayani kami. Pero nasaan? Itinuring nyo kaming bayani pero kinalimutan kami. Limot na bayani kami. Di po ba? Limot na bayani na po kami, Mister Chair. Kaya po, nasaan ang hustisya? Bibilhin ang aming palay, walong piso, sampung piso. Kumain ka sa Jollibee, kumain ka sa McDo. Magkano ang isang kakapiranggot na kanin? twenty-five? Eh kung isasaing nyo yung isang kilo, gaano karaming twenty-five pesos yon? Hindi po ba, Mister Chair? Kaya po nasaan ang hustisya sa aming mga magsasaka?
Okay, go ahead, uh, Ma'am Gemma, ng, uh, ano yung Oxy? Ah, okay.
Occidental Mindoro po.
Oo, sige, go ahead.
Uh, Mister Chair, magandang umaga po.
May, nasa amin na yung position paper ninyo, no?
Opo.
Okay, but go ahead, sige.
Uh, magandang umaga po sa iyo, Mister Chair, at sa lahat po ng naririto. Ako po ay si Ginang Gemma Tabian, ang presidente ng Bantay Oxy, Occidental Mindoro po. Ako po ay nakarating dito kasama ng uh, may, may, may nagtaguyod po na isang tao upang makarating kami rito sa bulwagang ito. Ako po ay isang anak ng magsasaka at hindi po ninyo katulad na nariritong lahat ngayon na kayo ay may mga masteral degrees. Ako po ay napakababa ng aking pinag-aralan. Subalit bilang isang anak ng magsasaka ng Occidental Mindoro, tumayo po kami. Tumayo po ako. Tumawid po kami ng dagat upang marinig ang aming boses sa Occidental Mindoro sapagkat hirap na hirap na po ang magsasaka ng Occidental Mindoro. Wala po kaming ibang inaasahan na tutulong sa amin kung kaya't kami po ay nag-inisyatibo lumakad pa parito. Iniwan po namin ang aming mga pamilya, iniwan po namin ang aming mga palay na kung saan kahapon daw po ay inabot ng ulan. Napakasakit po sa isang anak ng magsasaka na ang aking tatay ay napakatanda na. Tatalikod, malapit na pong tumalikod sa langit ang aking ama. Subalit hanggang ngayon, mahirap pa din.
Ang ibinuhay po sa amin ng aking ama at ina ay ang pagsasaka. Kung kaya, yun din po ang ibinuhay ko at ibinuhay namin sa aming pamilya. Na umaasa po sana kami, mahal, mahal na Pangulo, Mister Chair, na aasenso kami dahil sa pag-aakala naming kami ay aangat dahil sa mga makabago at magagandang teknolohiya na ibinibigay ng pamahalaan. Subalit, nagkamali po kami. Ang aming pong mga anak ay halos ayaw nang tumapak sa lupa. Dahil ang alam po nila'y walang kapupuntahan, walang patutunguhan ang pagsasaka. Dahil nakikita po nila, magmula po nang sila'y bata, magpahanggang sa ngayon, hindi po kami umaasenso. Kung ano po ang ipinakakain sa amin ng aming tatay, no, yun pa rin ang ipinakakain namin sa kanila. Kung kaya po, Mister Chair, noon pong minsan kayo ay nag-post sa inyong F B, ako po ay nag-comment. Mister Chair, mahal na senador, ang sabi ko po doon, mahal na senador, magmadali ka sa pagsaklolo sa aming mga magsasaka. Magmadali ka sapagkat kami lubog na lubog na. Patuloy po kaming lumulubog, Mister Chair, dahil sa nangyayari. Sino po ang pinayayaman natin? Ang ibang bansa. Bakit? Dahil po sa pag-i-import natin ng bigas. Sa pag-i-import natin ng iba pang mga produkto. Kung kaya po, ang twenty, twenty pesos na bigas, siguro po sa marami sa atin ay napakaganda sa pandinig. Subalit dilubyo po, dilubyo po ang nangyari sa magsasaka. Dahil ito po ang naging sanhi kung bakit bumagsak at sumadsad ang presyo ng palay. Mister Chair, napakalaki po ng halaga na nawawala sa magsasaka. Pamula po ng ang R T L ay naging batas. Ang National Food Authority po na siyang inaasahan ng marami sa aming mga magsasaka, nawala po ang kanilang kapangyarihan. Sila po ang inaasahan namin, nayayakap sa amin. Gustuhin man po nila, subalit hindi nangyayari. Doon po sa sinasabi na traders daw po ang nagbebenta sa N F A. Sa amin po sa O C I, pinatutunayan ko po dahil ako po ay nineteen ninety-nine pa lamang ay nasa N F A na. At ako po ay isang coordinator at isang chairman na ng isang kooperatiba.
Ito po ay mal- pinabubulaanan ko. Hindi po nangyayari na ang traders ang nagbebenta ng palay sa National Food Authority, partikular sa Occidental Mindoro. Lalo po ngayon sa ginawa, sa ginawa ng ating administrador o kung sino pa man ang nagpanukala na one hundred per bag, per farmer ang pwede naming ibenta. Lalo po, lalo po kaming naghirap. Sa totoo lang po, bago ako umalis, papunta dito, meron pong isang magsasaka tumawag sa akin, humihingi ng tulong. Nasa ospital ang asawa. At kahit po ngayon, maaari ko po itong patunayan sa inyo. Humihingi po siya ng tulong dahil hindi niya maibenta ang kanyang palay sa National Food Authority. Bakit? Dahil hindi po siya nakasama sa isang kooperatiba. Hindi naman po niya kakayaning pumunta ng opisina para mag-individual dahil wala po siyang kakayanan. Dinatan, humingi po siya ng tulong sa akin sapagkat wala daw po siyang pambili ng gamot. Hindi po ako nakatalikod. Sa totoo lang, hanggang kagabi iniisip ko silang mag-asawa. Wala daw po siya pambili ng gamot. Hindi ko po kayang talikuran ng aking kapwa magsasaka. Naghanap po ako ng pera, itinakbo ko po sa hospital. Sabi ko, "Tay, ibili mo ng gamot si nanay upang nasa ganon, makatawid ang buhay." Sana po, Mister Chair, sa mga nangyayaring ito sa amin sa buhay namin sa, ma- sa Occidental Mindoro, at hindi lamang po siguro sa Occidental Mindoro nangyayari ito. Sa buong Pilipinas po. Gaya po ng sinabi ko, magmadali ka po sa pagsaklolo sa amin. Dahil baka sa susunod na anihan, hindi na kami makapagsaka. Katulad po ngayon, dinaanan kami ng kalamidad, ang Opong. Mister Chair, sa isang ektarya ang inaani namin, napakaganda na kung kami ay umani ng trenta. Mister Chair, saan kami kukuha ng ibabayad namin sa aming mga utang? Saan po kami tatakbo? Wala po kaming ibang tatakbuhan sapagkat kapos na kapos ang pagmamahal ng gobyerno sa aming mga magsasaka. Bagaman, binigyan kami ng mga farm machineries ng PhilMech, maraming salamat po sa pamamagitan ng D A at ng PhilMech. Maraming salamat po. Subalit hindi po sapat. Hindi po sapat. Sapagkat ito po, mga makinaryang ito'y ginagamitan din namin ng puhunan, ng fuel, ng mga pyesa na kapag ka nasi-, nasisira, sub-, sobrang mahal. Katulad po ngayong bumagsak ang presyo ng palay, papaano po namin i-operate ito?
Eh napakamura ng presyo ng palay sa ginawa pong one hundred per farmer. Paano namin ibebenta yung hunos? Saan namin ipapangalan yon? Kung ang nakalagay lamang po sa akin kahit na isang libong ektarya, isang daan lang ang kukuhanin. Paano po namin ito masusolusyonan? Mister Chair, sana po matulungan nyo kami. Sa binhi po, pinagtitiisan po namin ang murang binhi sapagkat yun lamang po ang libre. Yun lamang po ang kaya. Kung meron man pong ibibili, yun lamang pong murang binhi ang kaya naming bilhin. Sana po, Mister Chair, kami po sana ang masunod kung ano ang binhi na naaangkop sa aming lupa. At kung bibigyan man po sana kami ng abono, yun po sanang naaangkop sa aming mga lupain. Kami po, sa kaming karanasan, mas alam namin kung ano ang nararapat para sa amin. At sana po, hinihiling namin na kung magbibigay man po kayo sa amin ng fertilizer o ng binhi, sana po advance. Hindi po yung nakatanim na kami bago pa kayo nagbigay. Hindi po sasapat sa amin ang isang, isang kaban, is-, isang kabang abono sa isang ektarya. Kasi po ang nangyayari, one kaban per farmer. Mister Chair, kaya po ba pagandahin ng isang kabang abono ang isang ektaryang lupa? Sa ganitong pagkakataon po, Mister Chair, nangungutang kami. Mabuti si Mister Bolos, three percent lang ang binabayaran niyang interest. Kami po sa Occidental Mindoro, seven percent hanggang ten percent. Kinakagat po namin yan, makapagsaka lang. Maitaguyod lamang po namin ang buhay ng aming pamilya. Mister Chair, napakasakit isipin na sinasabi nilang lahat, bayani kami. Pero nasaan? Itinuring nyo kaming bayani pero kinalimutan kami. Limot na bayani kami. Di po ba? Limot na bayani na po kami, Mister Chair. Kaya po, nasaan ang hustisya? Bibilhin ang aming palay, walong piso, sampung piso. Kumain ka sa Jollibee, kumain ka sa McDo. Magkano ang isang kakapiranggot na kanin? Benching ko? Eh kung isasaing nyo yung isang kilo, gaano karaming benching ko pesos yon? Hindi po ba, Mister Chair? Kaya po nasaan ang hustisya sa aming mga magsasaka? Sana po, ito pong lahat ng aming mga hinaing na ito, opo, wala po akong datos na hawak na katulad nila. Sabi ko nga po sa inyo, hindi ako master degree. Wala po akong ganong kataas na pinag-aralan.
Pero po, bilang isang anak ng magsasaka at itinataguyod ko ang magsasaka ng Occidental Mindoro. Dahil alam ko po sa mga panahon na ito at sa mga oras na ito, nakikinig sila, nagbubunyi sila dahil may isa magsasaka na itinatayo ang kanil, ang aming antas. Mister Chair, sana po darating ang oras na maipadala namin ang aming mga hinaing, ang aming mga nais pang mangyari para sa aming hanay. Kami po ay naririto upang ipaalam sa inyo na kami ay hirap na hirap na. Baong-baon na kami, hindi lang po sa buhay kung hindi pati sa utang. Baon kami. Nagpapautang po. Marami pong agency, ang Land Bank nagpapautang. Pero yun nga po, bago kami makahiram, isang truck na papeles ang kaming kailangan. Mister Chair, katulad ko po, at hindi lang po ako, marami po sa, sa hanay namin, ang halos ay walang pinag-aralan. Aminin na po namin na kami mga magsasakay hindi ganun nakatapos ng pag-aaral, lalo na yung mga matatanda.
Wala naman hong usapin dito kung nag-aaral kayo, hindi.
Opo, pero yung...
Kaya nga ho kayo naririto dahil nais nating mapakinggan, makuha ang inyong punto de vista, pinakikinggan natin kayo para yung pagbabalangkas ng batas ay maipas, maipapasok yung inyong mga concern.
Opo, Mister Chair, ang sinasabi lamang po namin ay tungkol sa requirements. Hindi po namin kayang abutin yung kanilang mga requirements. Yun po yung aming pinupunto doon. Kaya po sana, kung mayroon mang mga ahensya na nagpapahiram sa mga magsasaka, liitan lang naman po natin sana yung mga requirements. Kaya po kami ay naandi dito. Ngayon po, sa kasalukuyan, kino-cover din kami ng aming istasyon sapagkat ang Bantay Oxy po sa inyong kaalaman ay mayroong, uh, mayroon na siyang humigit kumulang apat na pong uh, member ng kooperatiba at asosasyon na kung saan ay mayroon na po itong nasa dalawang libong magsasaka na ngayon ay nakaantabay sa amin kung ano po ang mangyayari dito sa amin, sa aming pagdalo dito, Mister Chair. At ito po ay ikinocover ng aming, uh, kasi po sa totoo lang, kami po ay ikinocover ng aming isang istasyon ng radyo, ang Care F M. Kaya po, Mister Chair, natutuwa po kami dahil nakarating sa inyong kaalaman at sa inyong opisina yung aming position letter. Kaya po sa lahat ng mga nandito, uh, sana po mabuksan ang ating uh, mga isip na apurahin. Bigyan niyo po kami ng magandang solusyon sa aming kasalukuyang problema. Dahil, Mister Chair, sa kasalukuyan po, ang Occidental Mindoro po ay kasalukuyang nag-aani.
Nakikibaka po kami sa panahon, Mister Chair. Hindi po namin maibenta ng maayos, gawa ng hindi namin maibilad ng maayos ang aming mga aning palay. Although binigyan naman po kami ng PhilMech ng ah, mga drying facilities, subalit hindi po sumasapat sa dami namin. Kaya po hiling po namin na sana po dagdagan pa ng, ah, ng PhilMech ang pagbibigay sa Occidental Mindoro ng mga mechanical dryer at ng mga makabagong mga meka- makinarya.
Okay.
Muli, sa iyo po, Mister Chair, at sa lahat po ng naririto, maraming salamat po.
Maraming salamat, Gin, uh, Ginang uh, Gemma. Sa uh, D A, baka maaari pagkatapos ng hearing na ito, eh, alamin kung ano pa ang mga maaaring maitulong ng, uh, ng inyong uh, ahensya sa ating mga magsasaka sa, sa Occidental Mindoro, no?